So, bitaw mo na yung brake. Ayan, ito yung una mong kakatin. Eh. Ayan, sige. Okay, tingin ng kaliwa, kanan. Okay, lubog mo lang clutch, sagad. Control mo ng brake. Bitaw ng brake. Okay, then, angat ng clutch. Angat mo na. So, yun yun. Then, angat mo na yung clutch. So, then, gas ka na ng konti. Gaan. So, nasa lapag na lang yung kaliwang paa mo. Okay, di mo na yung gas. Sige, di. Okay, then, gear 2 mo. Bitaw ng gas, lubog ng clutch. Gear 2. And then, angat ng clutch. Okay, then, gas. Pag may overtake sa kaliwa, yan. Pumorma ka ng brake. Okay, porma ng brake. Okay, then gas. Okay, gasan mo na, di mo na. Pabilisin mo na. No? So dito, pabilis na yung aralin mo sa akin. Kailan ka nag-driving school?
Noong September po.
Okay, sige. O ngayon, pumorma ka lang ng brake. Huwag mo ipreno. Yan, hayaan mo ko sa umanda. So, yan yan. Okay, so yan.
Hahayaan ko lang po sila maka-overtake.
Ay, si ate, hayaan mo lang siya. Eh, yan ang natutunan nila eh. Sige, lubog mo clutch. Gear 1 mo. Sige, gear 1 mo lang ha. Huwag mo, alisin mo yung kaba. Sige, gear 1, lusot mo na maayos. Sagad ng clutch yun. Angat ng clutch. Lubog mo. Angat mo konti. Yan, pinakamabagal. Lubugan mo pa konti para mas mabagal pa. Huwag kang lalapit sa kanila. So, yan yung technique. Angat mo konti. Okay. So, yan yan. Okay, bitawan mo yung clutch. Hayaan mo ko sa umakyat. So, andar yan mag-isa.
Mm.
Kahit napaakyat yan, no? So, ganun pa rin yan. Okay. So, gasa mo ng konti kung ayaw niyang kung nababagalan ka. Okay, then pumorma ka ng brake. Okay, aware ka dyan sa mga tatawid. Nakaporma ka lang ng brake. Lubog mo clutch agad. Okay, then hinto mo. So, yan yan. Okay, then biting point. Okay, then bitaw ng brake. Okay. Bitaw ng brake. Huwag ka matataranta. Huwag ka malilito. Okay. Sige. Okay. Bitaw ng brake, angat ng clutch. Okay. Okay. Alisin mo na yung brake. Lubog ng clutch. Angat mo ulit. Clutch. Sige. And then, bitawan mo na yung clutch. Okay, then, gas, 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 gas. Diin, diin talaga. Yan. Una mo na yun. So, may mga pagkakataon kailangan mo rin bilisan. Hindi pwedeng puro bagal lang.
Kasi mas madadali po.
Sige, di mo yung... Yan. So, kakaliwa ka dyan, no? Sige, mag-gas kang konti. Huwag kang matakot dyan sa ganyang senaryo, ah. Yan.
May gumilid tatay.
Okay. Okay, then, hayaan mo kusang umandar. Then, kaliwa, maliwa ka. Kanan mo na lang. Kanan. Ikot ng kanan. Sige, ikot mo. Ayan. Tingnan ng kaliwa. Okay, then, lubog mo yung clutch. Sagad. Sagad. Okay, tuwid mo muna. Okay, then, padaan mo muna yan. Okay, then. Sige, bitaw ng brake. Okay, angat ng clutch. Gapang. So, yan yan. Okay, bitaw mo na yung clutch. Okay, then, gas. Sige, di mo na. Gumitna ka. Dito ka sa kaliwa. Huwag ka sa kanan. Puro kanan ba kayo nun?
Hindi po. Kaliwa din po kasi nasa ano eh.
Sa kaliwa ka kasi kawawa ka pag sa kanan ka. Ano ba to? O, counterflow.
Sige, diin ng gas. Biga, tingin na sa malayo. Palayo tayo. Then gear 2. Lubog na. Sige, gas mo na. Mamaya na, mamaya ka na mag-gear 2.
May dadaan pa po.
Sa part na yan, pumorma ka ng brake. Okay. Lubog mo clutch. Sagad. Clutch ang ginagamit sa pagtawid dyan. Angat, lubog, angat. Lubog. Lubog lang ha. Angat. Alam mo dapat kung kailan mo iaangat. <coughs> Nakuha mo? Sige, then gas na. Then, sige din. Tingin sa malayo. Sige, din. Gear 2. Yun. Walang nilusutan ha. Ayusin mo yung pag-gear mo. Lubog mo clutch, hinto. Hinto lang, hinto. Gear 1 mo.
Ay.
Walang nilusutan ng gear mo. Sige, bitaw ng brake, angat ng clutch.
Ah, wala po ba?
Ayusin mo yung paglubog ng clutch, sagad dapat. Hindi pwedeng konti lang. Sige, gas na. Then, okay. Then, gear 2. Lubog ng clutch, sagad. Okay, then, angat ng clutch. Ganun yun. So, pag di mo sinagad yun, di lulusot yun. Sige, din ba? Okay, gear 3. Bitaw ng gas, lubog ng clutch. Push forward. Yan, sige, angat ng clutch. Lagyan mo ng lambing yung pag-angat mo.
Ah, dahan-dahan din.
So, para hindi ka maano, tawag nito.
Yung umaulap na gano'n.
Para hindi siya magda-drag. Okay. Sige, yung pagka tumatakbo na ng ganyan, gas at brake na lang yan. Okay. Pumorma ka ng brake. Okay. Sige. Then gas. Okay. Gas mo, gas mo. Hindi ng gas. Okay. So pagka ganun tatapat ka dun sa may ano, iilag yung bus, alam mo dapat iilag, huwag ka munang ano, bumilis pagka ganun. Titingnan mo kung may iilagan din sila. So ina-analyze lahat, no? Hindi porke ikaw yung right of way, eh, ikaw pa rin magkakamali ron kasi may nakita mo ng ano, kung ano. So hindi pwedeng pilitin yun.
Common sense na lang po talaga.
Oo, common sense ang driving. Yan. Parang ikaw, lalabas ka dun, no? Diba? So yan, pumorma ka ng brake kasi may tao, huwag mo ipreno kagad. Okay. Pero kung dapat nang hintuan, hintuan mo. So yan. So malayo pa lang, pumupoint ka na ron. Tumitingin ka ng kaliwa. So hindi ka pwedeng kumabig ng hindi ka titingin. Yan, pumorma ka ng brake. Okay, then. Sige, then. Okay, kanan mo na. And then tuwid. Half lang. Konti, konti lang yun, ha.
Then gas. Kapag mataas na nga po pala, no, onting galaw-galaw na lang.
Tsaka relax lang. Laging kalma. Sa driving, hindi mo ito makukuha ng ano eh, nang hindi ka kalmado. So unang-una, pag gumalaw kayo ng hindi kalmado rito, no? So doon kayo magkakamali. So ganyan ang driving.